Ng Disyembre, gabi-gabi nang nangangaroling ang onse anyos na si Dandan, kasama ang kanyang dalawang kaibigan na si Jumong at C J.
Nangangaroling po ako pag malapit na ang Pasko. Pag yun rin po, nakakaipon rin po ako. Mas makakadami pa po ata ako sa pagkakaroling. Thank you! Thank you! Ang babait ninyo, thank you! Kung gusto po nilang sumama sa akin, ito sama ko po sila. Basta't isa lang po. Kasi po kung madami po kami, parang hinati nyo na po yung sa inyo para sa iba. Pero mas maganda po ata kung madami kami. Para may pera rin po sila.
Alas siyete ng gabi nagsisimulang mangaroling ang magkakaibigan. Bukod sa kanilang himig na puno ng sigla, namamangha rin sa pagtugtog nila ang kanilang tagapakinig. Gawa lang sa mga tansan ang gamit nilang instrumento sa pagtugtog.
Yung tansan po na may ano, arable. Na kanya po namin kasub-kasub. Ako po yung gumawa tsaka two years na po ito. Luma na po. Medyo kalawakin na po, pero pwede pa po siya. Thank you!
Masaya na raw sila kung bigyan sila ng piso. Jackpot na raw kung galante ang kanilang natapatan at bigyan sila ng twenty pesos. Karaniwang inaabot sila ng mahigit tatlong oras sa kanilang pangangaroling, pero walang pagod sa pagkanta sina Dandan.
one hundred sixteen po yung na kinita po namin.
Nang paghatian na nila ang kanilang kinita, lumabas na tig thirty-eight pesos ang parte ng bawat isa.
Papambili ko po ng pagkain tsaka iba nga iba po sobra bibigay ko po pa kay Papa.
Mahigit sampung taon nang naninirahan ng pamilya ni Dandan sa kubong ito sa gilid ng ilog.
Eto po, kami po ah, naninirahan dito sa may pampang ng irrigation. Wala po kaming electric. Ah, wala rin po kaming C R. Wala rin pong nag, ah, bomba kasi na, nakikiigib lang po kami sa kapitbahay. Ganun po ang buhay namin dito. Ah, mahirap po pero pilit, pinipilit po namin kinakaya.
Pero higit sa pagkakaroon ng sariling lupa, mas ipinagdarasal nila ang kalusugan ng kanyang nakatatandang kapatid na si Princess. Special child ang labing-anim na taong gulang na si Princess. Ni minsan hindi pa raw nila ito napatitingnan sa espesyalista. Hirap daw siyang maipahayag ang nararamdaman dahil hindi nakapagsasalita ang kapatid. Pero kahit na may iniindang karamdaman si Nanay Pasita, hindi ito naging hadlang sa pagkalinga sa kanyang pamilya.
Hirap na rin po ako. Minsan kinakagat niya po kami, sinasabunutan. <laughs> Hindi po namin siya masaktan dahil ganun nga po siya. Ang hirap po.
Kasalukuyang nasa grade six si Dandan, isa sa ipinagmamalaki niyang talento ang husay niya sa pagguhit.
Ako po yung pinakamagaling sa amin. Sasali po sana ako pero kaso wala po kami pera. Arts po sana eh. Kung ako, sumali po ako sana doon eh, nanalo na po sana ako. Pero wala po eh.
Porsigidong makapagtapos ng pag-aaral si Dandan, matayog kasi ang kanyang pangarap.
Pangarap mo sa buhay?
Gusto ko po yumaman para mapagamot ko po ang mga magulang ko.
Uh, yung ate mo.
Opo, mapagamot ko rin po siya sana.
Pero ngayong Pasko, simple lang ang kanyang hiling.
May pinag-iipunan ka na regalo?
Oh.
Para kanino?
Ay, sa ate ko po. Special child lang po siya.
Gusto mo siya bigyan ng regalo? Bakit?
Para meron naman po siyang damit. Kahit wala po ako, okay lang po.
Siya na lang, bibigyan mo ng bagong damit.
Opo. Kasi po bukapan po, birthday niya po eh.
Dahil din daw sa kakapusan, ni minsan hindi pa nila naranasang magsalo-salo tuwing Noche Buena.
Kam- kamusta ba yung ano, Pasko nyo kada taon?
Wala naman pong handa.
Ah, hindi kayo naghahanda? Bakit?
Wala naman pong pera eh.
Mm. Saan kayo nagpapasko? Dito lang? Wala kayong Noche Buena. Mm. Anong, anong nararamdaman mo pag, syempre, nababalitaan mo, may Noche Buena yung mga kapitbahay mo?
Wala po.
Nalulungkot ka?
Parang wala lang po kasi, ah, sabi ko lang po, "Uy, lilipas din 'yan, bukas wala na, eh. Ma ano na, iba na naman ang date," sabi ko po. Gano'n lang po lagi.
Maswerte ng araw sila dahil nung nakaraang taon, nabigyan sila ng sidecar ng munisipyo na nagagamit nila sa paghahanap buhay.
Tinitiis ko nga eh, ang puyat. Puyat, dapat gusto ko relax lang sana ako eh. Yung nasa tamang ano, hindi sobrang puyat ako, tinitiis ko talaga eh. Para mabubuhay lang kami sa kuwan namin.
Tuwing alas tres ng hapon, nagsisimulang magtinda si Tatay Francisco sa Fairlane Subdivision.
Araw-araw yan, kahit malakas man o hindi.
Masakit man ang kanyang buto at kalamnan sa binti hanggang paa, patuloy pa rin siya sa pagpipedal ng kanyang sidecar. Mahigit isang kilometro lamang ang layo ng kanyang pinagtitindahan mula sa kanilang bahay. Pero dahil sa iniindang sakit, umaabot siya ng mahigit tatlumpung minuto bago makarating sa lugar.
Masakit sa loob ko, kaya napipilitan akong magtrabaho kahit masama ang pakiramdam ko, napipilitan ako.
Para makatulong sa ama, naglalako naman si Dandan ng balut tuwing gabi.
Si mama ko po, siya po yung tagaluto, siya po yung tagalinis. Tapos ako na lang po naghahatid.
Alas siyete ng gabi siya nagsisimulang maglako ng mga balut. Sinasadya niya ang mga matataong lugar para mabilis maubos ang kanyang tinda.
Pag nai- nakikita po akong tao, sinasabi ko po, "Kuya, bili na po kayo balut, kuya." Yun po. Tapos, pag bumili na po sila, ilan po. Tapos pag sinabi po nilang dalawa, kunwari po, tig fifteen, sasabihin ko na po yung presyo. Tig fifteen po pag dalawa, thirty.
Bakit mo ginagawa yun gabi-gabi?
Para makatulong po.
Kanino?
Kila mama ko po.
Oh, nahihirapan sila?
Kasi po may sakit na po si papa ko.
Madaling araw na nang maubos ang paninda ni Dandan. Kumita siya ng mahigit limang daang piso.
Mga nasa alas dos po akong nakakabenta. Pagkatapos yun, eh di wala na po ng ta- tao. Matutulog po ako sa amin. Pa- parang pahinga po. Katas gigisingin po ako. Yung oras na po yun, alas kwatro. Ayun po. Uwi na po nun kami. Puyat nga po ako eh. Kahit may pasok po, tiyaga rin po ako. Sabi po ng madam ko pa, may sak- masakit ba yung ulo mo o, o may sakit ka lang? Sabi ko po ano eh, ano po ako, nagtitinda po akong balot.
Sa kabila ng pagod niyang pangangatawan, hindi siya sumusuko at patuloy na nagsusumikap para makatulong sa pamilya.